Kamusta mga kanegosyo? Kung isa kang O F W o may kamag-anak ka na O F W, sigurado ako na isa sa mga pinaka-importante na parte ng buhay abroad ay ang remittance. Yung pinapadala mong pera buwan-buwan, yan ang lifeline ng pamilya mo sa Pilipinas. Pero alam mo ba na minsan hindi buo ang napupunta sa kanila dahil sa mga fees, charges at mababang exchange rates? Isipin mo, kung isang libo na lang kada buwan ang napupunta sa fees and charges, sa loob ng isang taon, twelve thousand pesos na kaagad ang nawawala. Eh sa twelve thousand pesos na yan, ilang kilong bigas na kaya ang mabibili? Ilang buwan na kuryente at tubig na kaya ang mababayaran yan? Kaya naman sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga remittance hacks na siguradong makakatulong sa iyo para makatipid at mas malaki ang maiuwi mong pera para sa pamilya mo. Ako po si Roy Z and welcome sa Negosyo. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, baka naman pwede mong pindutin ang like button at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa tuwing may bago tayong upload. Mga kanegosyo, alam naman natin na hindi biro ang mga charges and fees pagdating sa usapang remittance. Usually, ah, may mga nakafix na na mga transaction fees, may mga hidden charges pa nga sa mga currency conversion at kadalasan mas mababa pa ang palitan kaysa sa actual market. Halimbawa, kung nasa U S ka at nagpapadala ka ng dollars, minsan sobrang baba ng exchange rate. Baka nga lugi ka pa ng two hundred hanggang five hundred pesos kada padala dahil nga sa mababang palitan. Sa loob ng isang taon, malaking pera na kaagad ang nawawala sa iyo. Kaya naman napaka-importante na alam mo kung saan ka makakatipid. Kaya naman narito ang tip number one. Compare remittance providers. Alam mo ba na kahit maliit lang ang difference sa remittance fees at exchange rates, pwede itong makaipon ng libo-libo kada taon. Huwag kang maging loyal kaagad sa isang remittance center. Gumamit ka ng mga apps or ng website para i-check kung saan pinakamataas ang exchange rate at pinakamababa naman ang charges and fees. Paano nga ba mag-compare ng maayos? Siyempre, i-check natin yung daily rate. Kahit pa sabihin natin na fifty cents lang ang difference niyan per dollars, malaki-laki ang impact niyan kapag malakihan na ang ipapadala mo. Compare transaction fees. May iba na fix ang fee. Halimbawa, five kahit pa magkano ang padala. Samantala, meron namang based sa percentage, lalo na sa mga online application. Tingnan mo rin yung speed versus cost. Minsan, mas mura kung regular transfer. Ito yung inaabot ng two to three days. Pero mas malaki naman ang charge kapag instant. Kaya naman piliin mong mabuti yung option depende sa urgency o pangangailangan ng pondo or ng pera. Avoid hidden charges. Laging titingnan kung may receiver fee sa Pilipinas. Yung akala mo nakakamura ka na pero yung pamilya mo pala yung sisingilin ng mga charges. Tip number two, use digital wallets and online transfers. Ngayon, hindi na lang physical remittance center ang option para magpadala. Thanks to digital wallets and online money transfer apps. Pwede ka nang magpadala ng pera diretso sa phone ng pamilya mo sa Pilipinas. Mas mabilis at madalas mas mura ang option na ito. Pwede kang gumamit ng GCash or Maya. Ito ay usually ha, direktang pumapasok na yan ha, sa family mo. Pwede ka rin gumamit ng Wise, Remitly or World Remit. Kadalasan mas mababa ang fees and charges kaysa sa mga traditional banks. Bakit nga ba magandang gumamit ng digital wallet? Number one, lower ang fees. Karaniwan, mas mababa yung charge ng apps kaysa sa over-the-counter na palitan. Better din ang exchange rates, real time at mas competitive ang rates kumpara sa mga traditional providers. And of course, it's more convenient. Hindi mo na nga kailangan pumila sa remittance center. Isang pindot na lang sa cellphone, okay na ang process. Direct to mobile wallets. Kung ang family mo ay merong GCash, Maya or Coins dot P H, diretso na itong papasok at magagamit na ito kaagad. Secure and trackable din ang mga transaction, may resibo, may notification, kaya naman lesser ang risk sa mawawala na padala. Additional tips, link your bank account or debit card to your digital wallet para mas mura kaysa sa credit card. Check rin ang mga promos. Maraming remittance application ang merong first transfer fee or mga discounted fees kapag may mga promo. Educate your family. Turuan mo rin silang gumamit ng GCash, Maya or other digital wallets para sa mas mabilis nga nilang transaction pagdating sa mga padala mo. And avoid A T M withdrawals kaagad-agad. Mas magandang gamitin muna sa bills payment or Q R shopping para mas lesser ang mga charges and fees. Tip number three, send larger, less frequent remittances.
Alam mo ba na bawat padala mo, may tinatawag na transaction fee yan, kahit maliit lang ang amount? Kung madalas kang nagpapadala ng maliit na halaga, dumarami rin ang fees and charges na nababawas sa pera na dapat ay mapupunta na sa family mo. Kesa magpadala ka linggo-linggo na may bayad kada transaction, gawin mong isang bagsakan kada buwan or every two months. Here's an example scenario. Kung nagpapadala ka ng five thousand kada linggo at ginagawa mo ito ng apat na beses sa isang buwan, ang fee halimbawa is two hundred fifty pesos per transfer. Isipin mo, isang libo na kaagad ang fees sa loob ng isang buwan. Kung magpapadala ka ng twenty thousand once a month, iisang two hundred fifty pesos lang ang fee na babayaran mo. Ibig sabihin, meron ka ng savings na seven hundred fifty pesos sa isang buwan o halos nine thousand pesos sa isang taon. Bakit nga ba mas sulit o mas malaki ang pera pag mas bihira ka nagpapadala sa loob ng isang buwan? Number one, lower ang overall fees. Isang malakihang padala or isang minsanang bagsakan sa loob ng isang buwan, isang beses lang ang fee na babayaran mo. Better budgeting para sa iyong family. Mas natututunan nilang mag-manage ng pera kasi nga isang bagsakan ang dumarating at buwanan lang ito. Time saving. Hindi mo na kailangan mag-transfer kada linggo. Iisang transaction lang ang gagawin mo sa loob ng isang buwan. Coordinate with your family. Sabihin sa kanila na mas praktikal ang isang bagsakan para matuto silang mag-budget. Set a regular schedule. Halimbawa, every fifteenth or thirtieth of the month para nasasanay na rin sila. And also, keep an emergency backup. Pwede ka magpadala ng extra funds sa digital wallet ng family mo para may mahugot sila kung kinakailangan. Gumamit ka rin ng mga budgeting application. Encourage your family na gumamit ng GCash or Maya for bills payment para lesser ang hassle at lesser ang gastos sa pagwi-withdraw. Tip number four, take advantage of promos. Alam mo ba na maraming mga remittance providers at digital wallets ang nagbibigay ng promos and discounts, lalo na kapag special occasion like Pasko, New Year, or kahit pag payday? Madalas nag-o-offer sila ng lower fees, cashback, and free transfers na pwede mong samantalahin para mas maraming mapunta sa family mo. Bakit sulit ang promos? Lower or even zero fees. May mga araw na free transfer kapag gamit mo yung application nila. Meron ding cashback and rewards. Pwede mong makuha ulit yung part ng fee na binayaran mo. And they also have loyalty points. Some applications give points na pwede mong i-convert into discounts or freebies.
Pwede ka mag-download ng multiple applications. Huwag lang mag-stick sa isang provider. Check mo lagi kung sino yung may promo at kung saan ka makakatipid. Enable notifications. I-on mo ang mga alerts ng remittance apps para updated ka sa mga discounts and offer. Follow their official pages. Madalas na ina-announce nila mga promo sa Facebook, Instagram, or email newsletter. Plan remittance timing. Kung alam mong may paparating na zero fee Friday or payday promo, schedule mo na ang padala mo sa araw na yon. Here's tip number five. Avoid airport and last minute remittance. Isa sa mga pinaka-common mistakes ng maraming O F W ay yung last minute remittance, lalo na yung ginagawa pa sa airport bago sumakay ng flight. At first, isipin mong napaka-convenient nga naman. Pero kung titingnan mong mabuti, sobrang taas ng charges kapag sa airport ka magpapadala. Pinakamahal ang remittance services sa airport at yung mga express o yung rush transactions. Bakit dapat iwasan ang airport and last minute remittance? Higher ang fees. Airport counters usually charges premium rates dahil nga sa captive market ka na. Wala ka ng choice eh, so mahal na talaga yung babayaran mo. Poor exchange rates. Bukod nga sa mataas na ang service fees, minsan mas mababa pa ang exchange rate o yung palitan nila kaysa sa ibang providers. Stressful and risky. Last minute transfers equals unnecessary stress. At dahil nga nagmamadali ka, mas mataas ang chance na magkakamali ka sa mga detalye ng papadalan mo. Sa regular na online transfer fee, babayad ka lang ng around four hundred pesos. Pero sa airport counter, pwedeng umabot ng isang libo hanggang one thousand two hundred ang total ng charges dahil sa service fee at mas mababa pa nga ang palitan. Ibig sabihin, six hundred hanggang eight hundred pesos na agad ang nasasayang. Pera na sana, pambili na ng grocery o pambayad na ng kuryente sa Pilipinas. Kaya naman, make sure to plan ahead. Set a schedule para sa mga remittance at huwag kung kailan paalis ka na at saka ka palang magpapadala. Automate transfer. Kung may regular allowance ka na na pinapadala, schedule mo yan via app para automatic at hindi mo na ito nakakalimutan. Keep an emergency fund para hindi ka magpapanik sa pagpapadala kapag may biglaan na pangangailangan sa Pilipinas. Also, use online platforms. Sabi nga kanina, mas mura, mas mabilis at pwede mong gawin kahit nasa bahay ka lang. Kaya naman mga kabayan, tandaan na hindi lang ito tungkol sa pera, kundi tungkol ito sa financial discipline. At ang pinakamahalaga ay yung bawat piso na nasisave mo sa remittance fees, pwede mong idagdag yan sa savings ninyo o sa investment in the future. Kung sa tingin mo ay nakatulong sa iyo ang video na ito, kanegosyo, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share mo na rin sa kapwa natin mga O F W para mas marami pang makaalam ng mga hacks at mga teknik na ito.
Until our next video, remember, always claim your way to success.